Kaya magandang buhay mga kahabi. Ayan. Check lang natin mga itlog ah. Ito. Ano to eh, Maube Perso, Batangas line. Tapos wild type to. Inahin. Ayan. Ayaw niya eh. Pero mukhang fertile to eh. Tinicheck ko na to. Mukhang fertile yung itlog niya. Ayan ah. Mga ano, next week yan, mga magpipisa na yan. Tapos ito, Lutino. Split ino pala sila parehas. Pati itong nanay. Ayan. Matapang to eh. Check lang natin, isa lang. Ayan. Good sila. Kaya mo yung itlog nila yan. Good. Pula. Ibig sabihin, okay yan. Ayan. Pag ino rin. At syempre, PF. Check natin PF. Breeding season kasi ngayon. Ayan. Ay, ayun, nagpisa na. Nagpisa na. Thank you, Lord. Ayan. Nagpisa na PF natin. Kaya dadagdagan na natin ito ng pagkain. Ayun. Magaling tong inahin ko na to eh. Check ko pa lang eh. Kala ko ano eh. Ayan. Sira na guys. Ayusin na lang natin yan pagka na-breed na. Yun pa lang naman yung mga paitlog natin. Tapos ito, mga bago. Ayan. Ito, check natin. Mukhang pumasok na. Ito, naglalagay tayo ng mga bagong nest box para sa ano. Baka sakaling mga wala pala to. Saan yung kasama mo? Asan? Ayun. Yun pala. Ayan. Mamaya na uli. Check tayo uli mamaya. Masaya na ako sa nakita ko. Ayan. Mamaya, alam niyo na yan. Ako ng mga yan. So ito, papadala natin to kay Sir Melvin. Mamaya, ayusin ko lang tong ano. Kasi parang splay legs eh. Pero ayusin ko to. Nare-remedyohan naman yan. Mamaya gagawin ko yan. Lalagyan natin ng ano. Okay, mamaya uli. Guys, yan. Masaya lang tayo kasi may nag-hatch na. Yun. Pakailang muna ako. Bye.